Yan po, MAMPLASAN. Yeah. MAMPLASAN pa CALAX. Galing pong SLEX. Baka makapiright tayo. <laughs> Op, 1,443,204. Ba? <clears throat> Gusto ko yan. Ito po ang daan ng from SLEX exit ng MAMPLASAN papunta pong CALAX. <clears throat> Excuse me po. Ayun po, nakalagay doon CALAX.
Bigyan. Ganyan kami mga PLI.
Segunda mo na agad. Habang gumugulong pa.
Gumugulong pang yan.
Yan, over RPM na yan.
Ay, mga pala.
Yan po, mag-U-turn lang.
Kaya hayaan mo na mag-neutral. Hindi mapasok na yun eh.
Oo.
Yun.
<clears throat> U-turn.
U-turn tayo ngayon.
Yan po, U-turn lang po dyan.
Okay.
Ayan po ang U-turn slot.
Ganda ng NMAX, oh.
Okay, pasok. Ganda nga ng forma. Ayan, Max. <clears throat>
Kulay pula pa naman.
Kaso ang bibiling ko sunod, ano eh.
Kaso non-ABS kasi yun.
Alin?
Yun, wala kasing kulay pula na ABS eh.
Ay, gano'n. Hindi na.
Oo.
<clears throat> Dito po ang U-turn sa may Parma.
Non-ABS yun. Yun sana kunin namin eh.
Ano to eh? Ano ba tong ano to? Nag-deliver na ako dati ng ano dito eh. Karton. Yun, ano yung <clears throat> Unilab. Ayan. Ayan po, di ba? U-turn. <clears throat> Pasaya ng Tatagaytay. <clears throat>
Tatay Tagaytay, bilipin niya.
Bili ng mushroom burger.
Tawa nga kami dati. Bagong kuha ng kasama namin ng motor.
Oo.
Pre, hiramin natin yan. Bakit? Road test na test na tayo. Ano gagawin mo doon? Bili pinya.
<laughs>
<laughs> Bili ka lang pinya.
Bili lang pala. Pinya.
Tapos,
Joyride ah.
gasolina eh.
Yan po ang SLEX.
Alak.
Yan ang SLEX. Ito po ang pa-CALAX. <clears throat> Naku, meron po nangyari oh.
Yun lang. Tatlo.
Ayun oh, tatlo po. Nagdikit-dikit sila po doon. Ingat po tayo.
Sa tuwing dadaan ako dyan, laging ano.
Atras yun.
Huwag ka na dadaan dyan. Ayan po, pa-CALAX. Tropa fish ba yun?
Traffic tuloy.
Ayan po. Yan. Dito yung runabout, parang rotonda. <clears throat> Ayan po. Welcome to CALAX na po. Yan. Dire-diretso na po to hanggang Aguinaldo. Silang Aguinaldo exit.
Aguinaldo, shout out kay Nudo.
Ayan. Shout out si Buddy oh. Hataw sa pagmamaneho. Ito ang instructor. <laughs> Si Buddy Gante.
Gante.
Ayun, shout out mga diskarte. Yan po yung daan. Senior lang po namin.
Ay.
From SLEX exit ng Mamplasan. Tapos U-turn sa unahan. Tapos ayan, ito. CALAX, Cavite Laguna Expressway. Shout out.